Hello people. Kita na po ba kayo ng isang ganito? Hindi ko lang alam kung ito ay rare ha. Pero papakita ko lang sa inyo kung anong mga, kung ano yung inyong nakikita dito mga people. Yan. Isang kawayan po ito na magkadugtong. Kakaiba people. Kaso lang, hindi lang siya libon. Yun lang ang kaano niyan. Sa mga baguhan dyan, subscribe people para marami kayong makikitang kakaiba. Dahil ang inyong lingkod ay mahilig sa kalikasan. At alam naman natin na ang kalikasan ay nasa palibot lang natin mga people. Kaya if ever na kayo ay naligaw ng lakad-lakad sa kabundukan, sa kailugan, sa karagatan, ay matatagpuan ninyo ang bawat mga nilalang na yun pala importante para sa atin mga people. Ko eh. Yan mga people yan. Kawayan na magkadugtong. Tapos sumusuloy pati oh. Patayin mo yung ano mo noy. Yan mga people. Sa mga baguhan dyan, subscribe, click the bell. At kung nakikiusap mga people, huwag niyo po skip ang aking ads. Maraming maraming salamat sa inyong panunood, pag-subscribe. Kasi dito sa ating vlogs, marami kayong matutunan. Marami kayong makikita na hindi niyo pa nakikita. Pwede kayong mag-suggest. Huwag lang tayong uh, salbahe mga people. Kasi ang aking vlogs ay karunungang lihim, pinapakita, hayag. Hindi ako nakipaghamunan ng kakayanan. Ang sa akin lang ay makapagpakita lang ako ng kakaibang mga bagay, lalong-lalo na sa spiritual at kalikasan mga people. Katulad nito, kung mayroon kang ganito, or ito ay ordinary lang, uh, pwede kayong mag-suggest na ordinary, pwede rin kayong mag-suggest na kakaiba. Para sa akin kasi, napulot ko ito sa ilog na rumaragasa. Kaya kinuha ko dahil kakaiba at magkadugtong pa, no? Yan yan sa people, oh, dugtungan. Pagdating dito, nagkaroon ng ano, nagkaroon dito, yan, mga people. Yan ang tunay, mga peeps. Oh, yan, ba? Ang katawag nila minsan nito, mutya, pero ito ay kakaiba, people. Be, ano yan? Nako, nandoon yung cellphone kong isa. Hayaan mo siya, maghintay siya. I-save mo lang. Nako. Yan po mga people. Uh, kawayan, nadugtong, at angat. Yan ngayon ay ilalagariin ko para gawing isang kakaiba sa ating larangan. Kasi kakaiba po ito people. Para sa akin ha, kakaiba. Kasi ngayon lang ako nakatagpo ng ganito mga people. Kawayan at lalagariin po natin yan ngayon. Yan people, no, kakaiba. Pero para sa akin kakaiba talaga, dugtungan. No? Dugtong. Kasi marami akong kawayan dito people. Kakaiba, tingnan natin ha. Wala na akong makita na dugtungan people.
Kakaiba nga talaga ito, people. Na isang kawayan. Pero maganda sana to kung libon, no? Powerful talaga. Sumuloy. Yan po. Tingnan nyo mabuti. Ganda, no? Ngayon, lalagariin natin yan. Ha?